Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaagri. Ngayon ay narito na naman tayo sa bago nating tano, tabagong tanim nating talong. Dahil nga sa maganda nga rin ang panahon ngayon. Ayan. Ito nga, iniikot-ikot ko nga itong bagong tanim kong talong. Ayan, ito ay ah magwa one week pa lang po. Bali five days pa lang po ere. Yan, bali five days pa lang po ito. Yan. Papakita ko kabila. Ayan mga kaagri, yan. Ayan o. Ayan. Ganito pa lang po. Ayan, ang itsura ng talong ko sa loob lang po ng five days. Yan. Bagong tanim nga lang kasi to. Ayan. Ganun pa man ito. Ayan o, ayan. Punta dun. Ayan. Dahil nga sa bagong ano nga lang to, bagong tanim. Ayan na po, sa loob ng five days. Ayan, punta ron. Kaso, yun nga, syempre, dahil nga sa inabutan po ako ng tirik na tirik na init. Kaya may mga parts po na hindi maiwasan talaga na may malalanta. Ayan, tulad nga po nito, oh. Ano, yan, yan nalanta. Pero buhay po yan mga kaagri, ano. Buhay po yan. Ayan. Ganun din to dito. Ayan, pupunta doon. No. So dito, ano natin yung itong lihera na to. Ayan. Makikita niyo po itong lihera na yan. Ayan. Sa loob po ng five days, ganito na po ang naging kahinatnan ng bago kong tanim na talong. Ano, yan. Ganun po siya. Yun nga po ang pagtataka kung bakit po, bakit po may mga itim-itim po yan. Dahil nga po sa organic na po itong talong natin. Ano, yan, yan din doon. Yan din doon. Ah, yan. Papunta ron. Ayan. Yun guys, yung, yung maraming ano po, yung may kulay, yung may mga damo na yan, yung may mga carabao grass yan. Ang naitanim ko naman po dyan ay kalamansi.
Ano, yan tulad nga po sa naano ko yan, oh, yan. Yan po ay mga kalamansi, bagong tanim. Kasi nga kahapon yung last day kong tanim, kahapon na kalamansi. Tatapos ko lang. Kasi nga tulad nga sa mga nakatalaki ko nga da, sa mga nakaraan kong video na ah, may, may una akong naitanim na two hundred puno na sili. Ay na kalamansi. Ngayon, nang dahil nga po sa may space pa at medyo na tagal-tagalan yung pag-deliver ng kalamansi nang dahil nga sa ginagawa po yung karsada namin dyan. Kaya hinintay pa po namin na maari ng madaanan yung kalsada. Kaya yon, nung pwede na mga one month, yan na nagpa-deliver na kami. Kaya ito yun, yung karagdagang uh, deliver five hundred fifty puno. Ayan. Ganun nga mga kaagri. Ngayon, balikan po natin itong five days kong talong. Yan, papunta po doon yan. Yan po yan, papunta doon yan. Ganun po kalawak. Ayan. Yan, ganun po kalawak yan. Yan. Hanggang doon, pinakadulo. Yan. Yan. Tingnan nyo yan mga kaagri. Yan. Ganun o. Yan. Papunta dun. Ayan. Yan. Kaya mas maganda na susurvey natin tong bagong tanim natin talong. Ayan. Punta dun. Ayan. Ayun o. Sa loob lamang po ng five days. Siyempre mga kaagri, tulad nga sa mga ano, hindi pare-pares ng pagtubo ng ating talong. Ayan o. May malalaki na, may mga ano na. Kaya bukas pipili na po natin to bigyan ng vitamins. I-sprayhan na po natin to. Punta doon oh. Ay, papunta ron. Ayan. Punta dito. Ayan. Ayan.
Ayan, papunta dun. Ayan. Punta dun. Ayan. Ayan, ayan. Kita nyo mga kaagri, ayan o. Ayan. Punta dun. Ito mayroon pa akong nilagay sa gilid yan. Yung mga tira-tira dyan ko na lang nilagay sa gilid. Ayan. Balikan natin to. May kambal oh. Ayan. Magkaano kasi sa isang ano yan. Ayan. Hindi ko na pinaghiwalay yan kasi nga masisira ang kanyang ugat. Kaya ganyan, pinabayaan ko na kung sino sa dalawa ang magiging malusog. Ano. Punta dun. Ayan. Pagmasdan nyo, ayan. Ito dun. Ayan. Kaya mga kaagri, ayan, patuloy po natin subaybayan ang video ito na para lagi po kayo updated sa mga i-upload natin ating mga tanim. Yan o, yan. Ayan. Ganun siya. Kalusog na rin. Natin ng pang palusog, pang pataba, at nandoon na rin yung pang pataboy insekto. Ganun na nga rin, ayan o. Hanggang doon. Ayan. Punta naman natin itong nandito. At nang sa ganon, makita nyo naman. Ayan. Ang kondisyon ng ating mga pananim. Oh. Ayan. Ito dun. Ayan. Ano. Sisisin pa natin to. Ayan. Ayan nga mga kaagri, tulad nga sinasabi ko ay no. Inabutan po siya ng init. Kasi nga po, habang tinatanim ko po yan, ito po yan oh. Ayan. Pero, tingnan natin. Ewan ko lang kung mabubuhay pa siya. Ito.
Yan, tulad nga sa mga nabanggit ko nga mga kaagri. Siyempre, hindi naman po lahat yan ay kung ano, pag inabutan tayo ng tag-init, siyempre malalanta po yan. Hindi maiwasan na hindi mamamatay yung mangilan-ngilan na may hinang punla. Kaya ganun po ang nangyari sa kanya. Kaya ganun, kaya gawin natin ang lahat sa abot ng ating mga kaya para magiging malusog naman. At syempre, para mamunga naman siya ng maayos. Ano kagro? Sabi lamang po ng five days. Ayan. So, ayun nga mga kaagre, yan. Maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa munting channel kong ito. Maraming maraming salamat. God bless. Bye bye.